Hello, hello mga kapusa, katukayo, Dabber Cat at sa lahat po ng mahilig sa cats. Yan, today is magbablog tayo about sa ating kakapanganak na mommy cats. Hello, hello mga kapusa. Today is gagawa tayo ng pagkain ni Mama Peachy kasi kakapanganak niya. So gagamit tayo ng goat milk pang-add dun sa kanyang uh, wet food. Yan. So today papakita ko kung paano ko siya pre-prepare. So ayan, today is panggagawa natin ng pagkain si uh, Miss Peachy dahil kakapanganak. So napaka-importante na bigyan siya ng supplement na uh, calcium, which is ang gagamitin natin as itong goat milk powder. So i-add natin one teaspoon ng goat milk dito sa kanyang food at itong wet food na chicken kasi ito yung favorite niya, no? Yan, ibibigay natin isang ganito is one serving na. Ayan, one portion of Whiskas wet food, chicken flavor. So, ayan, one mixture ng uh, one milk powder, no? At saka itong warm water. Hot water pala to. Hot water, yan. Para ma-dissolve yung ating goat's milk. Yan. So, i-dissolve muna natin yung ating goat's milk bago natin add yung pate. Ayan. So, napakagandang uh, source of calcium nito na supplement sa ating bagong panganak na cats. Ito is whole goat milk. Pwede din itong ipainom sa ating mga uh, kitten kung, kung konti yung gatas ng ating mama cat. Yan. Pero ito, kung nagpapadede naman ng maayos is okay na tong goat. Uh, okay na tong ipakain sa ating mama cat yung yung supplement niya na goat milk. So, every time na papakainin, lalagyan ng goat milk. So, eto na yung ating wet food yan. So, imimix lang natin talaga dun sa goat's milk para para malusaw yung wet food. Favorite niya kasi itong chicken. Ayaw niya ng ibang ano flavor. So, yan. Maganda na masabaw para mas magatas siya. Kasi yung ibang ano, ibang cat hindi masyadong umiinom. So, mas maganda na magatas yung ating uh, food para sa mama cat. At saka medyo mainit-init. So, gusto nila yung maligamgam, no? Yung water niya, yung hot water is tansya-tansya lang, no? Nakatansya lang yung nilalagay ko na hot water. So, yan yung ginawa nating wet food para kay Mama Chichi na may goat milk. So, gustong-gusto niya talaga yan, no? Favorite niya yung chicken flavor na Whiskas. Other ibang mga wet food ayaw niya. Yan lang yung pinaka-favorite.
So, pag ganyan, yung mama cat natin maselan, ang papakain natin yung gustong-gusto niyang food. And I hope may natutunan kayo sa ating uh, vlog today about dun sa pagkain ng ating kakapanganak na mama cats, kung paano siya masupport at maging magatas para maging healthy yung kanyang mga kitten. So, ito yung ginagamit natin na goat's milk. Goat milk kasi very, ano, very, uh, mas mabilis siyang ma-digest. Yan. So, ito yung kailangan ng ating mga mama cat or yung ating mga kitten pag hindi sila nakakadede sa mama cat. Or halimbawa, namatayan kayo ng mama cat, etong goat milk is napakaganda para sa ating mga kitten.